What's up, kamusta? So mayroon akong ituturo sa inyo kung paano mag-upload ng mabilisan sa Facebook. So para makita nyo at masundan nyo, at tara na. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at sa, ka, sa aking Facebook mga idol. So sundan mo lang itong aking video para ma, um, malaman mo kung paano mag-upload ng mabilisan sa ating Facebook. So ayan. Papakita ko sa inyo. Hello, what's up mga kaibigan? Na mayroon po akong ano sa inyo. Ah, ituturo sa inyo ah, magandang ah, napakasimple. Napakasimple na mag ano, napakasimpleng mag-upload dito sa Facebook. So pupunta ka lang dito. Tapos dito mga kaibigan, pag nandito ka na, pindutin mo lang yung plus, yung sign na plus dito sa may taas. Yan. Tapos mamimili ka dito kung kaya kung saan ka mag-upload, dito sa story, kung magla-live ka, tapos sa Reels, tapos dito sa upload video. Kung gusto mo dito mag-upload sa video mga kaibigan, pindutin mo lang yon, tapos mapupunta ka dito sa may gallery mo. Tapos kunwari, ito ang i-upload natin, yan. Pindutin natin yon. Tapos mga kaibigan, yan yung title dito, pwede kang mag-ano dito, yan, kahit ano dyan. Dito, yan, yan. Tapos yung description. Tapos mga kaibigan, yung thumbnail niya dito sa baba, ayan, oh. Pwede kang mamimili dito, pwede kung ka saan, pwede ito, yung paunahin mo, ito, ito. So ito ang kagandahan dito mga kaibigan. May thumbnail siya. Tapos kapag okay na, i-publish mo na, tapos matik na yan, mag-upload na yan dun sa Facebook natin. So ganun lang kadali mga kaibigan. So sana ma may natutunan kayo. Uh, yun lang. Maraming salamat mga kaibigan.